So welcome back, mga kaani. So welcome to Nodgie TV. Magandang umaga po sa ating lahat. So for today's video ay bigyan ko kayo ng magandang ideya kung paano ba mapabunga ang pinya ng maaga. Ang tanong ay, kailangan ba talaga nating i-induce ang pinya, mga kaani? Kailangan ba talaga natin na pabungahin ng maaga? Ang sagot ay yes, kailangan talaga para makakain tayo ng maaga or para makabenta tayo ng kahit kunti man lang. Kaya panoorin nyo hanggang sa dulo dahil ituturo ko sa inyo kung paano ba mamunga ng maaga ang pinya. Ang natural na pagbunga sa pinya ay umaabot ito ng 18 months, lalo na pag hindi maganda ang napili mong planting materials. So dapat sa una pa lang ay alam nyo na kung paano pumili ng planting materials. Alam nyo ba na ang pinya ay may anim na klase ng planting materials, pero ang pinaka-common dito ay tatlo lang. Una ay yung sucker, crown at slip. Saan ba dito ang magandang itanim? Ang una nating alamin, mga kaani, ay yung sucker. So ano ba ang sucker? Ang sucker ay tumutubo sa gilid ng dahon. Pangalawa ay ang slip. Ano ba ang slip? Ang slip ay tumutubo sa ilalim ng bunga. Ito ang pinakamagandang itanim. Ang pangatlo sa ating listahan ay ito yung crown. Ang crown ay yung nasa ulo ng bunga. Ang crown ay hindi magandang itanim. Bukod sa matagal itong mamunga, ay maliit pa. So ngayon, kapag magtanim na kayo ng pinya, ay piliin nyo yung sucker or slip. Huwag nyong itanim ang crown. So shout out pala sa lahat ng nagtatanim dyan ng pinya. Kadalasan kasi sa mga nagtatanim dito ay backyard lang, for consumption purpose lang. Hindi lang nila nabigyan ng pansin na pwede ka palang kumita dito. So dahil farmer po tayo, kaya tanim lang tayo ng tanim dahil ito ang nahiligan natin. So meron pala akong itinanim dito na 5,000 na puno na pinya. Ito pala ay Hawaiian variety. Bukod sa matamis, malaki pa. At ito lang kasi ang kadalasan na binibili sa market. Kung tingnan natin ay parang malapit na talaga siyang mamunga. Kaya andito ako ngayon para mag-induce. So ngayon guys ay maghanap tayo ng pinya na pwede na nating pabungahin. So kapag makakita ka ng ganito guys, ibig sabihin ay pwede na siyang i-induce. Unang palatandaan ay bilangin nyo ang kanyang dahon. Kapag umabot na siya ng 26 na dahon, ibig sabihin ay matured na siya. Pwede na natin siyang i-induce. Okay guys, so ngayon maghanda tayo ng isang balde, balde na may tubig. Pagkatapos guys, ihalo natin itong flower inducer.
Pagkatapos guys, i-shake natin. Tapos hintayin natin makaabot ng 3 minutes. So after 3 minutes guys, ito na ang tubig na may halong flower inducer. Kaya kumuha tayo ng tubig para ilagay natin sa tuktok ng pinya. So ganito ang pag-induce guys. Tapos dito naman tayo sa susunod. The same procedure. Ito guys, binuhusan natin ng flower inducer. So maghanap pa tayo ng ibang pinya guys. Ito siya guys, pwede na ito. Okay, so yun na guys. Maghanap lang tayo ng maghanap sa mga pwede nang i-induce. The same procedure, depende lang sa atin kung ilan. So yun lang mga kaani. Sana man lang ay meron kayong natutunan konti sa aking video. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa panunood. Bye-bye!